Hey mga kaibigan, maligayang pagbabalik sa ating channel. Ngayon, halina't tuklasin ang isang paksa na hindi lang masarap, kundi mahalaga rin sa maraming pamilyang Pilipino. O tama kayo, sardinas. Alam ko kung ano ang iniisip nyo. Sardinas? Seryoso? Pero maniwala kayo, marami pang dapat malaman tungkol sa maliliit na isdang ito. Hindi lang basta pang pantry ang sardinas, punong-puno ito ng sustansya. Una sa lahat, magandang source ng omega-3 fatty acids ang sardinas na napakahalaga para sa kalusugan ng utak at pagbabawas ng pamamaga. At ang pinakamaganda, isa ito sa mga pinakamurang source ng protina at mahahalagang sustansya, kaya abot kaya ng lahat. Pero hindi lang sa sustansya ang usapan, malalim ang kahulugan ng sardinas sa kulturang Pilipino. Madalas itong sangkap para sa mabilis at masustansyang ulam ng pakainin ng mga pamilya, lalo na sa mahihirap na panahon. Kahit igisa man ito sa sibuyas at kamatis o ihalo sa maanghang sardine pasta, iba't iba ang mga putahe tulad ng ating magandang kapuluan. At huwag nating kalimutan kung paano sinusuportahan ng sardinas ang ating mga lokal na mangingisda at ang industriya ng pangingisda. Sa pagpili ng delatang sardinas na gawang lokal, hindi lang kayo nag-enjoy sa masarap na pagkain, kundi tumutulong din sa kabuhayan ng marami. Ngayon, kung nagustuhan niyo ang pagtuklas na ito sa kamangha-manghang mundo ng sardinas, mayroon akong maliit na pakiusap. Sundan niyo kami dito para sa mas marami pang magagandang content at huwag kalimutang bisitahin ang Certeza Humor page at ang JRL Kikiti YouTube channel para sa mas nakakatuwa at makabuluhang mga video. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli, patuloy na i-enjoy ang mga sardinas at patuloy na suportahan ang lokal. Maraming salamat.